Talaga namang para akong nakabalik sa kabataan ko. Hi, Beshi Bells! This is Spell Anne here. Another day, another ganap. So ayun nga at nagkayayaan ng Dabarkads na mamasyal sa Santo Niño. Ganito dito tuwing Pebrero at kapistahan. May peryahan at mga tiyangge na maraming tinda. Pagpasok nga, ito agad Ferris wheel ang unang bumungad sa amin. Nung teenager ako at magjowa pa lang kami ni Hubs pag merong perya, ayan madalas din kaming mamasyal dito. Aminin nyo, nagde-date din kayo dito noon ng jowa nyo. Alam nyo bang bata pa lang ako, ganito na dito sa Santo Niño tuwing magpipiesta. May peryahan na maraming rides, may mga pa-games, tapos may mga tiyangge na marami kang mabibili na mura lang talaga. Sa mga mahilig magbingo, meron din dito. At nakita nga namin itong dart game. Nagyaya si Archie, nasubukan daw namin. twenty pesos lang naman ito at meron ka ng anim na darts. Apat kami kaya pinagsalit-salitan na lang namin yung pagtira para lahat kami makasubok. Dito naman sa kabila ay shooting game. Eto nga at mauna na si Akla tumira, pak sa pool agad, ang galing. Pagkatapos ay si Archie naman, nasa pool din niya. Naku, kinakabahan ako kasi hindi naman ako marunong nito. Eto nga at si Sisi naman ang tumira, naku, hindi, hindi man lang tumusok dun sa board. Eto nga at ako naman ang susubok. Naku, di naman ako marunong, basta ko lang binato yung dart. Pero akalain mo yun at may tinamaan. Si Akla na nga ulit ang tumira at boom, ayun, may naputok na naman siyang lobo. Yung last tira ay kay Sisi. Ulit daw kasi hindi daw nabidyohan sa phone niya. Pagkatagal-tagal pa ngang ibato at ayun, wala pa ring tinamaan. At eto nga ang napanalunan namin. Pati pang price nila napaka-nostalgic, yung sunshine at yung Elmo na candy. Meron din nga pala ditong palaruan para sa mga bata, yung bang merong mga bola. At kung singer ka katulad ko, charot, meron ding video okay dito. At eto nga maglalakad na kami papunta dun sa may bandang simbahan. Nandun nakahilera yung tiyangge. Nakakatuwa nga at meron na ulit ganto dito. Talagang taon-taon simula bata ako, ganito na sila dito. May peryahan, may mga palaruan, at may mga tindang kung ano-ano. Nakakalungkot nga at natigil ito nung nagkaroon ng pandemic. Kaya naman ang saya-saya namin na meron na ulit ganito. Natuwa nga kami dito sa tindahan kasi puro mga aesthetic na gamit sa bahay yung tinda niya. Tingnan nyo naman. Hindi na nga lang ganun karami yung mga nagtitinda dito ngayon, pero meron ka pa rin namang mabibili. Noon kasi as in talagang tabi-tabi yung mga tindahan at napakaraming tao. At talaga namang siksikan na halos hindi talaga mahulugan ng karayom. Ngayon ay marami pa rin namang tao, pero konti lang kung ikukumpara mo sa noon. Samot-sari ang paninda dito, meron ding mga pagkain kaya hindi ka magugutom. At pag pupunta ka dito, siguraduhin mong may baong kang pera kasi mabubudol ka talaga. Ito nga pala yung simbahan ng Santo Niño. At ayan pa yung iba't ibang paninda na makikita nyo rito. Tapos ayan, bumili si Archie ng Saint Benedict na necklace. Kaya pumasok na rin kami sa simbahan para magdasal kahit sandali. Ngayon na lang ulit ako nakapasok dito sa simbahan ng Santo Niño at tingnan nyo, napakaganda ng loob. Talaga namang humanga kami dun sa parang painting sa may ceiling niya. So nagdasal nga muna kami dito saglit. Pagkatapos ay lumabas na rin kami.
Na.
Napadaan na nga kami dito sa court nila. Noon pa mga bata na kami, lagi ding may mga program dito kapag piyesta.
May
May Miss Gay at kung ano-anong contest. At syempre meron ng paborito naming dance contest. Siguro kung merong common denominator ang Dabarkads, yun ay ang pare-pareho kaming mahilig sumayaw.
Bukod sa magkakapit bahay kami at magkakababata, talagang every piyesta nga ay lumalaban kami sa mga dance contest. Hindi pa nga nag-uumpisa yung dance contest doon kaya naglibot pa kami. At dahil naalala nga namin yung pagsali-sali namin sa dance contest noon, ayan at pumasok na nga kami dito sa loob ng court. Nakakamiss yung mga panahon na sumasali kami sa dance contest tuwing piyesta. Nakakamiss din yung halo-halong emosyon, yung kaba, tsaka yung saya. Natuwa nga kami nung makita namin itong mga batang nagsasayaw dito sa gilid. Parang si Akla lang nung bata pa siya. Mukhang matagal pa nga mag-uumpisa ito kaya lumabas na muna ulit kami. Maglilibot-libot na muna nga ulit kami dito. Malilibang ka talaga sa dami ng nakikita mo dito. Hindi mo na lang mamamalayan, pagod at gutom ka na. Lahat ng klase ng paninda na hanap mo nandito. At syempre, napakarami mo ring pagpipilian na food trip. Tapos ay nagyaya nga si Archie na kumain itong inihaw na mais. Sabi nga ni ating nagtitinda ay pumili na raw kami. May pamargarine pa yan at asin. Treat nga pala to ni Archie, so thank you Archie. So ayan, bago nga namin ngab-ngabin yung mais, hindi mawawala ang picture-picture syempre. Pang my day yan, tsaka pang post sa I G, uy. So ayun, habang hinangabgab namin itong mais ay patuloy pa rin kaming nag-iikot. Nag-aalala nga ako ng mga oras na yan, baka hindi kayanin ng pustiso ko yung mais. Huy, bakit ganun binuko? Charot lang. Ayan nga, at sige ang ngab-ngab namin habang nag-iikot-ikot. Tapos sabi ni Sisi maghahanap siya ng laruan pang pasalubong niya sa mga anak niya. Kaso wala rin siyang nakitang nagustuhan niya. Karamihan kasi ng mga laruan parang puro pambabae. Pagkatapos nga no, naisip namin bumalik dun sa may court. Talagang gusto naming masilip kahit yung umpisang part lang nitong dance contest. Mga ilang minuto na rin siguro kaming nakatayo dun sa loob. Sabi nga nila in a few minutes mag-uumpisa na daw kaya hindi na kami lumabas. Ayun nga, at after forever, nag-umpisa na nga. May introduction number pa nga ng mga kaka-cute na mga batang ito. Yung susunod nga daw na sasayaw ay matagal ng dance group dito sa Muntinlupa. Akala ko nga kami yung tatawagin. Huy, hindi kami na-inform. Yun pala, ito naman palang Hot Movers yung magsasayaw.
Kapaw.
Kapanahunan pa yata namin itong sila kuya. Baka isa pa sila sa mga nakakalaban namin sa dance contest noon. Char lang, twenty-seven years na daw silang nagsasayaw. Matanda pa sila sa amin. At ayan na nga, mag-uumpisa na ang pinakahihintay namin. Sa totoo lang, napakaganda ng production nila dito. May pa-L E D T V pa at may mga video pa ng mga contestants. Talaga namang halata mong pinaghandaan at pinagkagastusan itong dance contest na to. Balita ko pa nga ay ten K daw ang premyo dito sa dance contest na to. Naku, sana pala sumali ako. Charot. Nine yung contestants nila pero hindi ko na na-video ang lahat. At may ilang rounds daw itong laban na to. So pinanood lang namin itong first round which is yung mga solo dances nila. Masyado na rin kasing gumagabi. Kaya pagtapos naming mapanood yung siyam na contestant sa unang round ay umuwi na rin kami. Sobrang nag-enjoy ako ng gabing ito. Wala lang, ang dami lang memories nung bata pa kami. So yun lang. If may time kayo, ayan, pasyal din kayo dito sa may Santo Niño Poblacion. Malapit na ang pista ng Santo Niño. Pwedeng pwede kayong mamasyal dito sa Peryahan at sa mga Tiangge. Magba-Valentine's na, pwede din kayo mag-date dito ng jowa nyo. So hanggang dito na lang. Thank you for watching. See you on my next vlog.